This video, guys, ipapakita ko sa inyo kung ano na ang nangyayari sa aking mga mukha. Ay salamat naman at medyo nakaka-recover na tayo sa ating allergic reaction, no, na nangyari last week. Nakaka-recover na yung aking mga mukha, nakaka-recover na yung aking balat, guys. Ang iniisip ko lang, magpapahilom muna ako kasi pag nagkulay tayo ng buhok, hindi na pwede. Kita nyo to, guys, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo? Siguro naman, ayan. Ito ay nagsimula lamang sa aking makeup na nabili ko sa online, no. Hindi ko na babanggitin yung online, pero I want to say, I want to remind the people out there, lalo na sa aking mga followers, na ingatan natin yung mga inu-online nating mga kosmetika kasi pwede sir pala na mangyari. Kahit yung pangalan ng ginagamit natin is talagang napakaparehas ng packaging at napakaparehas ng in-online natin at akala natin ay talagang legit, no? Ang hirap nun, ang mahal-mahal na, tapos nagkaroon pa tayo ng hindi magandang nangyayari, no? Tulad na nagkaroon ako ng allergic, guys. Look at the, and then dito, guys, tingnan mo nyo to. Talagang parang nag-flex yung aking balat sa aking mukha. Talagang unang-una talagang naramdaman ko yung, guys, talagang parang may mainit sa mukha ko na hindi ko maintindihan. Pagising ko sa umaga, medyo parang maga yung mukha ko and then ang kati sobra ng sumunod na mga pangyayari. Kaya ingatan natin sa mga nag-o-online dyan, na kapwa ko mahilig kayo mag-online. Ewan ko ba kung bakit napa-online ako, guys. Dati talaga bumibili ako sa Watson. Doon ako bumibili ng aking pang makeup. Doon ako bumibili ng face foundation ko. Tapos nung time is, habang nag-scroll ako sa aking cellphone, may nakita ako na ganun ngang produkto na ginagamit ko. At sabi ko, hala, mag-online na nga ako. Medyo cheaper siya. Less ang presyo kaysa nabibili ko talaga. Eh, sabi ko, sige, ito na lang. And then, ayun, pagdating na pagdating, ang bilis lang ng delivery, guys. Nung pagdating na pagdating, eh, talagang sinubukan ko na kaagad siya kasi, ayun nga. And then, pagka umaga nun, guys, ang sama na ng aking mukha. So, nakikita nyo, guys. Ito, ang tinatakot ko lang, baka makarating sa ano ko, sa anit natin. Kasi pag yan nakarating, guys, baka dumami. And then, ayun, kailangan lagi lang ako nakapokus sa electric fan, malamig na lugar. Kasi talaga pag na-expose siya sa medyo mainit, pagpapawisan yung mukha ko, super kati. Pero I hope na gumaling na siya, guys, kasi kahapon, nabili ko na yung sinabi ng doktor na gamot na bibilhin ko. Nabili ko na siya. Kaya medyo ngayong araw na to, happy ako, wala akong nararamdaman na kumati siya or mahapdi siya, wala. Parang bumabalik na yung kulay, guys. I hope so naman na makabalik na, guys, no? Tingnan nyo yan, guys, oh.
Ang hirap, di ba? Ang hirap sa bulsa, no? So, yun lang guys. Ingat-ingat kayo sa inyong mga binibiling mga pampa maganda, no? Kasi instead, imbes na gumanda ka, ayun, wala na nga tayong ganda, idadagdagan pa nito. Ano ba yan? Saan ba yun napunta? So, ingat-ingat kayo guys at make it sure na yung ginagamit ninyo, lalo na sa mga sensitive area, sensitive part ng ating katawan ay talagang legit. Hindi yung basta lang kung anong production, hindi pa naman siya expired, pero yung reaction nga, hindi ko na talaga ginamit guys, kahit isang beses ko lang siya nagamit, hindi nagkaroon ng reaction. Ayaw ko na talagang ulitin kasi ang hirap nun guys, no? Ang hirap kapag gumamit tayo ng cosmetics na hindi tayo hiyang or mataas siguro yung mga content ng mga ano doon sa kanya, kaya medyo nagkaroon ng reaction sa aking balat. But thanks God naman guys at nagiging okay-okay na siya. Look, ito yung pinakamakati dito sa area ko dati. And then dito guys. And then dito, and then dito, and yan, yan, yan. Yan. At din dito pa mga to, ayan. So okay naman siya guys ngayon at talagang happy ako kasi nagiging okay na siya. Hope na tuloy-tuloy na to. At talagang ang nangyari sa akin is napakalaking aral sa akin at napakalaking leksyon. Huwag na lang gumamit ng makeup, magkakaganito rin naman. So ingat-ingat kayo nga lahat guys. Awareness lang po sa katulad ko mga kababaihan na talagang napakahilig sa mga makeup and especially yung mga mahilig sa online. Ingat kayo dyan guys. Subscribe to my channel, mariayoutubechannel.com po. Kita-kita tayo doon at support nyo naman ako doon guys. Bye guys!